Alam nyo ba guys, napadayo na naman ako dito sa J P Rizal, Kalumpang, Marikina.
Paano ba naman, may nabalitaan ako, may bagong bukas to dito na store na nagseserve ng masarap na fried chicken.
Dito yung matatagpuan sa Drizzle Chicken.
At pagpasok nyo nga sa kanilang store, ang bubungad sa inyo ang kanilang menu na pwede nyong pagpilian.
Tara, pasukan na natin yan para all goods. Ito pala guys, sa Drizzle Chicken, eh open sila everyday at nagbubukas sila ng alas diyes ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. At may other payment din sila na GCash na pwede kang magbayad. Tapos meron din silang sinaserve dito na float na drinks, kaya itatry din natin yan. Ayun, nakapag-order na nga ako at piniprepare na ni sir. Grabe, legit nga na malaki yung chicken nila dito na siniserve. Abay sa laki at dami nito, solve ka talaga. Ayos, buti hindi ako nag-lunch. <laughs> At alam nyo ba guys, ito yung best seller nila, kaya ito yung in-order ko. Syempre, para solid. Hindi kaya ako lumipad nito sa dami nito. <laughs> Grabe, nakaka-amaze sila dito. Sobrang generous nila mag-serve ng pagkain dito. Ito yung sulit at hindi tinitipid talaga. Tingnan nyo naman guys, napaka-solid nito at sobrang dami. Sobrang panalo, diba? Tapos papartneran mo pa ng malupit na float nila dito. Ito yung perfect ngayon sa mainit na panahon. Ice cream pa sa ibabaw. Heaven talaga. May chocolate pa na topping, so good. Ayun guys, ito na yung best part na gusto ko sa video na to, ang tikiman time. At ito yung in-order ko na combo one nila na double. Ito daw yung isa sa bestseller nila at ang tawag nila dito ay Dresser Chicken with Java Rice na halagang two hundred forty-nine. Check natin kung sulit ba talaga yung two hundred forty-nine natin. Ito naman yung panulak natin na pangmalupitan nila dito, na float nila na fifty-nine pesos. Tingnan natin kung sulit ba yung pagdayo ko dito. Okay, food check na natin yan. Dami ko ng gutom eh, hindi ako nag-lunch eh. <laughs> O siya, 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 sige, first bite na natin yan. Para sa inyo po ang una kong subo. Grabe, ang laki nito. Abay, sasakit pala yung pangako dito. <laughs> Real talk guys, ang sarap ng chicken nila dito at malasa. At sobrang lambot, bagong luto ba naman eh. Tapos yung nilagay nilang sauce sa ibabaw, hindi ko alam kung ano tawag doon, pero sobrang solid. Grabe, ibang level yung chicken nila dito, panalo. Tapos yung nasa ilalim nito eh yung Java rice. Tara, food check na rin natin. Yun, solid din. Ito yung mga pagkain na tipo na pwedeng i-recommenda, sobrang goods quality. Ito yung mga tipong pagkain na kahit araw-arawin kong kainin eh hindi ako magsasawa dahil sa sarap niya. At alam nyo ba, napag-alaman ko din eh kaka-open lang pala ng store nila dito sa J P Rizal, Kalumpang, Marikina.
At talaga naman dinadayo na daw sila at binabalik-balikan ng mga customer.
At nakaka-proud lang malaman bilang isang Pilipino dahil sa sipag at tiyaga nila, kahit small business sila, eh umaangat-angat na rin sila.
Kaya support po tayo sa small business para all goods. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito.
Sa Drizzle Chicken,
Sigurado ako magugustuhan nyo dito at hindi kayo magsisisi sa pagdayo nyo sa kanila.
at sobrang recommended ko to. At located po sila sa J P Rizal, Kalumpang, Marikina. Sobrang solid ng experience, all good. At madali lang po silang makita kasi along highway lang po sila dito sa Kalumpang, Marikina.
Kaya arat na, sobrang quality ng pagkain nila, no? May take out pa ako para kay Commander, para very good. Satisfying craving na naman. So yun, hanggang sa muli, Aky Cabuhat, peace out to all good gang gang. Sheesh, see you sa next vlog. Blah.
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas pa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mawala ka na nakakapkap. Clap, clap, clap. Ang hilig mo sa teka muna, kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Ano?